Kumuha ng kulay o ng aming, syempre, mga passion. Pero simula nung nakilala namin kayo, araw-araw, nananalangin kami na ayaw namin mamatay ng aming mga kulay.
Wow!
And isa doon sa mga, katulad doon, yung mga life challenges na tinatahak namin, natin, ating lahat, hindi natin yung malalagpasan kung hindi dahil sa mga taong nakapaligid sa mga kaibigan natin, at lalo syempre sa mga tumatayong magulang natin.
Ah, mapa? Mapa na to, mapa.
Yung araw-araw na ginagawa natin, kahit maliliit na struggles or even the biggest one na akala mo hindi mo na kaya, minsan naisip mo na parang, paano na yung bukas? Wala na if susuko ka. Pero yung nagbibigay sa'yo ng hope is yung mga magulang natin, mga mapa natin, mga tumatayong parent, kahit yung mga kaibigan. Pero, ayun.
Alam mo, Justin, gusto ko lang i-share
Tatay niya. Yung tatay! Andyan yung tatay siguro.
kasi nandito po ang aking nanay ngayon.
Oh, nandyan nga yung tatay.
Lagi siya nandito, nanonood nakasuporta.
Ah.
Pero for the first time,
Ah! Nandyan yung tatay niya.
mapapanood na po ako ng aking papa, finally.
Wow!
Sa totoo lang, di ko po alam paano i-perform to sa harap niya. Pero dahil po, nandito siya ngayon, dahil ko po gusto ko to.
Ah!
Gusto ko lang po sabihin na, kung kayo din, broken family, I hope hindi pa ako huli para sa inyo. Para kahit pa paano, mabuo ang mga peace in peace sa buhay niyo.
Ah!
Para po sa lahat ng ating mga mapa, para sa inyo po ito.
Ah! Wow! Sino yun? The Voice Kids. Yung ano nila.